Immigration pa lang ng Pilipinas, airport pa lang ng Pilipinas, sabi ko sa kanya, behave. Behave kasi pupunta tayo sa ibang bansa. Kasi nasa airport pa lang ng Pilipinas, pinagtitinginan na siya. Alam niyo naman yung expression, ah! Welcome! Let's go to Dubai! Behave.
OMG, as in oh my gulay talaga. Hindi natin to naisama sa first story natin kasi ongoing pa ang developments. Sa first installment, sinabi ni Queen Hera ang totoong dahilan kung bakit naharang o denied entry si Fhukerat aka Kier Garcia sa Dubai. And the reason? Hindi totoong dahil kay Mel
So, pag tinignan ako, may mukha akong babae, pero tingnan nyo yung passport ko, is nakalagay doon male.
o yung kwentong barbero niya na hindi raw nagmatch ang identity niya sa passport at nakalagay daw na Mel siya. That was a freaking lie.
Pupunta tayo ng ibang bansa, mag-behave ka. Kaya pala, sa immigration ng Pilipinas, siya ang natagalan kasi ang sabi sa kanya, patingin nga, patingin ako ng mga, ano mo, ng mga social media, kung saan ka famous. Kasi sinasabi niya pala na famous siya doon. Or famous siya. So, chinek yung kanyang social media kasi famous nga. Yan. Di okay, nakalipad papuntang Dubai. Nairita na ako kasi sa aeroplano pa lang, inutusan niya si Mami Jonji, yung business partner ko na videohan mo, videohan mo yung paglapag ng eroplano kasi nandun siya sa window seat. Videohan mo, videohan mo yung eroplano, yung paglapag ng eroplano. Tapos hindi na videohan kasi natataranta. Laro ka man, laro! Hindi na video. Alam mo yung expression na gano'n na hindi mo na videohan, but gano'n yung tono. So nairita na ako. Sabi ko, behave.
Ayon sa further revelations ni Queen Hera, who said enough is enough, na dahil hindi lang siya ang binabash ng toxic fans ni Fhukerat, kundi pati ang mga kasama niya at pati ang travel agency na tumulong mag-book sa kanila. She was forced to tell the real story.
Paglabas ng eroplano, bigla siyang lumakas ang boses. Welcome to Dubai! Pinagtinginan siya ng mga kasunod namin na ibang lahi. Sabi ko sa kanya, behave. Nasa ibang bansa na tayo, behave ka. Pinagdidilatan. So, sa mga nakapunta ng Dubai, mahaba. Sasakay pa kami ng train papuntang Dubai, ay papuntang immigration. Tapos pipila na. Pagdating sa immigration, pipila na. Alam mo yung ganyang pila, yung paliko-liko, zigzag. Nauna kami. Nauna kami. Dalawa. Nasa dulo sila, tatlo. Si Roldan, si Fhukerat, at saka si Mami Jonji, yung business partner ko. Tapos, nung malapit na kami sa immigration, hanap ako, hanap ako sa kanila. Kasi ang daming tao. Hanap ako. Asan? Sabi ko, ano kaya nangyayari? So, sumunod na. Wala na akong magagawa. Hindi ako makabalik kasi nga yung linya. Nauna na ako sa immigration. Nauna kami sa immigration. Hanggang nakalagpas kami, kinuha ko na yung luggage. Tumatawag na ako. Mami, anong nangyayari? Asa na kayo? Nakuha ko na yung luggage. Sabi sa akin, naharang ng immigration.
So here's the full context. The national security concern that Queen Hera mentioned as the reason bakit na-hold at na-detain si Fhukerat sa Dubai Airport was because pumasok daw ang feeling entitled na content creator sa women's restroom sa Dubai Airport.
So, doon pa lang, sa linya, pinakadulong linya, naharang na ng immigration. Ah, wait, before pala sa immigration, pagsakay ng train, nag-CR. Sa girls. Girls, CR. So, ang daming CCTV sa airport. Dubai, ang daming CCTV sa airport. So, hindi ako aware na nanonood sila, natitimbrehan na. Alam niya, natitimbrehan na, nakikita. Ganun sila kahigpit. Saway ako ng saway. So, nakikita na yung galaw niya. Kaya before pa lang makarating sa immigration, eh, hindi siya nakausap ng immigration officer doon sa pinakadulo, hinarang na, kinuha na siya. Tapos, ang sabi, ano ang problema? Sinabihan sila Roldan na this is not about the outfit, this is about national security.
If you know Dubai, that's a freaking no-no. Kaya kadalasan ang kabobohan ang nagpapahamak sa iba, kagaya ng fhukerat na yan. Here's Queen Hera's further revelations.
Stress, nakaka-stress. So tawag ako ng business partner ko, tumawag ako, "Sir, naharang po si fhukerat sa immigration. Baka pwedeng ano," alam ko naman, alam ko na walang magagawa. Tataranta na ako. At least man lang may makausap ako na taga Dubai, di ba? At least man lang may makausap ako na taga Dubai. So sa mga nagsasabi na walang magagawa yung connections, wala. Alam ko. Pero at least that time kasi wala akong maisip. Paano yung gagawin ko, nasa pinalabas na kami, hindi na ako pwedeng bumalik kasi nakalagpas na ako doon sa immigration. Hindi na ako pinapabalik, hindi na. "Sir, can I bring the luggage? Kasi gusto kong magpalit siya ng damit kung yun man ang problema. Kasi if yun ang problema, pwedeng pagpalit. Pwede siyang maghingi ng sorry and then patawarin. Kasi may mga ganong kaso. Ayaw siyang kausap ng immigration officer. Si Roldan ang gustong kausap, tsaka si Mami John G. Ang sabi, pag lumalapit siya, "No, no, no, no. No, no talk, no talking. This is about national security." Ulit-ulit na ganon. Ang na-feel ko lang that time, taranta ko. Kasi what if, anong mangyari sa kanya? Diba yung mga nababalitaan ko na hold, kung ano-ano ginagawa. Alam mo, yun yung nasa isip ko. Hanggang nag-antay ako, antay kami. Madaling araw.
Arrive kami ng 7 to 8 p.m. Madaling araw na, antay pa rin ako. Kasi umaasa ako na makakalabas siya sa immigration. Kasi yun sabi nung contact ko dito na, hindi, papatawarin yan, madam. Papatawarin siya, papalabasin siya. Wait lang siya ng 2 to 5 hours. Papatawarin yan. Mag-sorry-sorry lang siya. Makiusap siya. Palit siya ng damit, bura siya ng makeup. Hanggang sa nagdesisyon na na no daw talaga, no. Ang sabi sa kanya, ang sabi kila Roldan, kasi hindi siya nga kinakausap, blacklisted. Do not ever come back to Dubai again. Ayun ang sabi sa kanya. Mangayak-ngiyak ako. Nanginginig ako, nanlalamig yung kamay ko. Sabi niya, "Mami, gusto ko nang bumalik." Pero ang initial kasi sabi sila magbubook ng ticket. Tapos ang sabi, "Mami, gusto ko nang umuwi ngayon." Okay. I'm so sorry. Book ng ticket pauwi ng Pilipinas. So, yun yung totoong nangyari. Lesson learned. Ayun ang totoong nangyari.